So ayun mga kagwanta, isang mapagpalang araw pong muli sa ating lahat at welcome back sa aking munting channel, ang Boy Agwanta Vlogs. Ah, sana po masuportahan nyo ang bawat video ko, pa-like and share and subscribe naman po mga idol. Dahil kayo po ang inspirasyon ko sa bawat video ko mga idol, ah, kaya ako yung mas kinaganahan sa paggawa at pag-upload ng mga video mga idol dahil po sa inyong mga suporta. So at muling mag-uugog ulit po tayo. Ito po ang uh, part twenty-four ng ating pag-ugog mga kagwanta. So sana makarami tayo at swertihin tayo ngayong araw mga kagwanta. Ito po uli yung uh, tatlong kahon na biwas natin mga kagwanta. Bale, uh, naglalaman po ng eighty pieces yung kada isang kahon, kaya meron po tayong uh, two hundred forty hooks na gamit dito mga kagwanta. So ang laki naman po ng nylon niya na nakatali dun sa biwas ay zero point five. Tapos yung pong pinagkakapitan, kung tawag po dito ay madre, madrina, ay thirty-five naman po. Tapos ang tustusan po natin pwedeng sixty, fifty or forty mga kagwanta. So uh, sa mga gusto pong matuto at hindi nyo pa alam ang gantong uh, paraan ng pangingisda, so uh, mag-comment lang po kayo sa comment section at gagawin ko po ng video tutorial ang uh, inyong request mga kagwanta. Uh, pasensya na po sa bawat voice over ko mga kagwanta kasi uh, lagi pong maingay dito sa amin dahil uh, napakarami pong tao dito. Halos dikit-dikit din po ang bahay. So at natapos na natin kadkadin at lalagyan ko na po ng zero point six zero o zero point six zero doon sa ating uh, magiging tustusan para mas umabot at mapalaro natin yung sisibad dito sa ugog na to. Tulad ng dati mga kagwanta, na uugain lang natin na kapag uh, lumutang na siya, ay yun na yung sign na meron ng huli itong ating mga hooks mga kagwanta.
Ang kagandahan dito sa palakayan na ito mga kaagwanta, eh kapag yung nakadkad mo na, uugain mo na lang siya. Hindi mo na siya lalagyan ng pain or hindi, hindi mo na aabyarin para painan palagi. Basta ugain na lang hanggang sa magkaroon ng isda mga kaagwanta. So wag lang magulo, eh magagamit at magagamit pa rin natin mga kaagwanta. Dito ang sumibad sa akin mga kaagwanta, itong puro pak, uh, uh, puro lapis kung tawagin dito sa amin na uh, napakatinik na isda, kaya uh, dahan-dahan lang talaga yung paghukas ko dito sa isda mga kaagwanta. Dahil napakatinik na to at medyo maantak po at malala itong isda na to mga kaagwanta. Halos puro ganito lang yung sumibad sa akin, kaya natagalan ako sa paghuhukas ng mga isda mga kaagwanta. Saka hindi ko rin nakunin ng magandang video ah, or lahat. Hindi ko nakuha ng mga video ang lahat ng ating huli or pasiba dahil sa sobrang init ng panahon. Ilantad na lantad yung pinaglalagyan ko ng cellphone para mag-record. Ah, sobrang nag-iinit mga kaagwanta. Kaya ilang minuto lang pinapatay ko yung cellphone at uh, tinatago ko dahil uh, sobrang mag-init kapag uh, napakainit ng panahon mga kaagwanta. So dito ay marami kong nahuhuli dito, kaya lang matagal po nating uh, tanggalin dahil sa, sa sobrang tinik po ay malala din yung tinik nito mga kaagwanta. Kaya kung mapapansin nyo, uh, sobrang uh, dahan-dahan lang ng pagkapit ko dito sa isda dahil uh, bukod sa ano ay napakadulas nito, kaya pag umislide yung kapit mo talagang matitinikan itong mga isda na to mga kaagwanta. Kaya kung mapapansin nyo, ah, nawawala na yung gwapong mukha natin <laughs> dahil ah, nakapikit na sa sobrang init mga kaagwanta. So bali, yun lang yung unang pasibad natin mga kaagwanta, at uh, hintayin ulit natin na sibarin ulit ng uh, mga isda mga kaagwanta. So bali, ugain lang ulit natin hanggang sa magkaroon mga isda mga kaagwanta. So at dito sa pangalawang pagkakataon mga kaagwanta ay sinibad na ulit po yung ating uh, ug-og. Kaya uh, medyo marami-rami itong mga pasibad na ito mga kaagwanta. Dahil uh, sa pakiramdam ko ay bumibigat, gumagaan. Kaya uh, pakiramdam ko uh, medyo marami-rami itong pasibad na to. Kaya kung mapapansin nyo, ayan, oh, papakita ko pa dito na sobrang uh, napakarami nila. Uh, marami pa dun sa baba, hindi ko na lang uh, pinakita dahil uh, kukunin din naman natin ito mga kaagwanta. So napakasarap talaga mag-harvest ng isda mga kaagwanta. So bali ito pala yung isda na to. Ah, ito yung uh, medyo mura yung presyo mga kaagwanta. Ah, hindi ito nagmamahal na isda na to. Kung tawagin dito sa amin ng isdang ito ay lapis mga kaagwanta.
So ayun mga kaagwanta, ah, napakainit na naman kaya uwi na naman po tayo, ah, kasi ah, madalang na rin naman po yung sumisibad at puro lapis lang naman yung sumisibad mga kaagwanta. So murang isda din yun. At hindi na, hindi na po natin nakuha ng uh, video lahat yung ating mga huli or pasibad dahil uh, sobrang init nga po. So nag-iinit agad po yung ating uh, gamit na cellphone mga kaagwanta kasi dito lang siya nakalagay sa dito ko lang siya nakalagay mga kaagwanta, kaya sobrang mag-init ng cellphone natin kaya hindi ko agad uh, kaya pinapagpahinga ko rin siya mga kaagwanta. Kaya pag may sumisibad hindi na natin nakukuha ng lahat kasi uh, nandito sa may bubong at uh, nag-iinit yung cellphone natin. So doon na lang natin titignan yung huli natin sa tabi mga kaagwanta. So magbabiyahe na tayo patabi. Let's go.
At sa wakas mga kaagwanta ay uh, nakarating na tayo dito sa tabi. At ito po lahat yung ating nahuli mga kaagwanta. So uh, medyo marami-rami din, kaya lang uh, medyo mumurahin na isda lang mga kaagwanta.
Nabibili gere?
Pero okay na rin yan. Uh, laking pasasalamat pa rin natin sa taas, sa ating Panginoon, uh, dahil sa kahit pa paano eh, binayayaan po tayo ng ganyan. Uh, kaya unang-una po, nagpapasalamat po ako sa ating Panginoon. So ingat po tayong lahat. God bless.